Ayan mga ka-Charlie Motos Vlog, nandito po ulit tayo sa Amandayehan Port. Kanina po ng bandang hapon, malapit na po mag alas singko ng hapon. At nandito po yung uh, Roble o yung Edison na may mga karga na pong essential goods. Ayan, meron po yung nakalagay na libreng sakay at ayun na nga, ngayong araw po nagsimula yung libreng sakay mula Tacloban Port to Amandayehan Port. At Amandayehan Port to Tacloban, vice versa. Libreng sakay po yan guys. At take note po, libreng sakay po yan para sa mga essential goods po tulad po ng mga frozen foods, yung mga gasolina, yung mga manok, yung mga baboy, yung mga prutas at gulay tulad po ng mga saging, apple, mangga. Basta lahat po ng mga essential goods, libreng sakay po yan sa barko, sa Roble. Take note po, mga essential goods lang po yung libreng sakay dyan. Alright. Aabot po yan hanggang apat o lima, di kaya anim na buwan yung libreng sakay para po yan sa mga essential goods na mga uh, isasakay dyan sa barko. Alright. At ayun na nga guys, no, nakita nyo kagabi sa post ko yung uh, nasira na pagtatalian sana ng ng barko. Sinira po yun kagabi ng uh, isang barko, yung kararating lang, yung L C T Poseidon number forty-nine. So ayun guys, makikita nyo po may mixer dyan dahil natapos na nilang i-building yan at binubuhusan na po. Ayan guys po yung nasira kagabi ng uh, barko, makikita nyo po sa wall ko. At ayan naman po yung finished product niya pagka natapos na po yan. Bali dalawang talian po yan dyan sa gitna. At bali isa naman sa magkabilang gilid. Para naman po dalawa na yung makadaong dito sa Amandayehan Port. At ayan no, kitang kita na natin yung uh, meron nakalagay sa libreng sakay para sa mga essential goods mula sa O C D, Office of Civil Defense. Ayan. At sa mga nagtatanong po, sa mga uh, nagtatanong, hindi pa po libre yan para sa mga tao or sa iba't ibang karga, sa mga trucks. Para lang po yan sa essential goods. Nasabi ko na po yan kanina. Okay. At ayun na nga, shout out kay Cliff Gadi or kay Clifford Gadi, isang vlogger po yan dito sa Basey, Samar. At ayun na nga guys, patuloy po yung uh, paggawa dito sa Amandayehan Port, patuloy po yung uh, pagpapalawak. Ayan po yung mga trabahador ng Aqua Line, patuloy po yung kanilang pagtatrabaho dyan. Pagpapalawak sa pundasyon at sa rampahan ng Amandayehan Port.
So ayun guys, no, shout out ulit kay Clifford Cadi, isa pong vlogger dito sa Basey Samar. Suportahan po natin siya. Alright. At ayun na nga guys, uh, malapit na pong umalis yung uh, barko na yan. Yung libreng sakay para naman po idaong yung mga essential goods patungo sa Tacloban Port. At ayun na nga guys, mula po sa pagkakasira kagabi ng uh, yung talian ng barko, mabilis pong naayos agad. At ngayon binubuhusan na po yan, dalawang talian po yan. Binubuhusan po yan ng uh, taga-Aqualine. Talagang matibay po yung talian na yan dahil sheet pile po yung nakalagay dyan.
Wakay.
Ayan. Bali ikalawang ikalawang mixer na po yan na dumating para buhusan yung, yung uh, talian at nang magamit na ito sa mga susunod na araw.
Naka-video ka, pre? Video lang.
At ayun na nga guys, paalis na po yung uh, Roble, or should I say yung Edison, paalis na po, papunta na yan sa Tacloban Port. Bali kanina po yan, bandang mga five thirty ng hapon. Alright, maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang dito na lang muna tayo. For more updates, just comment, like, and share at maraming salamat sa inyong lahat and bye-bye, God bless.
Ay naku, yari, may may pa siding din pa.
Alright, this is Charlie Motos Vlog once again na nagsasabing, pangit man yung sa inyong paningin, ba't hindi mo subukang pumikit nang tuluyan ka nang hindi makakita ng tamang tao.
So, ibig sabihin dalawa pala yung naandun ngayon sa ano, dao. Hanggang gabi yan. Ha? Kutob gabi. Pero puros na lang kuan, unload.
Alright, amen. Right, maraming salamat po sa inyong lahat. Kung wala po kayong naintindihan sa last na sinabi ko, pati rin ako wala akong naintindihan.
Last na ini nga sakay. So, huling biyahe na daw ito sa Tatawid.
Alright. Shout out.